Hello, magandang araw mga ka-farmer. Nandito po tayo ngayon sa ating tanim na siling labuyo mga ka-farmer. So tingnan nyo po ang aking siling labuyo. Ah, dati ay nag-, nagdaan ang ating kwaresma ay ito yung sili kong labuyo nga dinaanan pa talaga ng sobrang lakas ng kwaresma mga ka-idol. Pero ngayon, ah, tingnan nyo po, ang hindi po namamatay ay ang dami ng bunga or inaalagaan ko mabuti. So makikita nyo man talaga mga ka-farmer, ating siling labuyo, ang pula-pula talaga. Tingnan nyo po, sobrang pula at saka nakita nyo ang dadami ng mga ah, ah, bulaklak kasi kasi tag-ulan ngayon at saka inalagaan ko to sa spray kag ah, nilagyan ko na po ng mga fertilizer or pataba ng ating ah, siling labuyo. So nung tag-init ay ito ay parang mamamatay na. Pero ang iba mga ka-idol or mga farm talagang namatay, pero pero ang iba ay naiwan, hindi namamatay. So ang ginawa ko, hindi ko pinatay lahat, hindi ko in, hindi ko inraro. Ang ginawa ko, hinayaan ko lang siya hanggang dumating ang ulan. Ah, so ngayon, pag dumating ang ulan ay tataba siya. Ang dadami ng mga bulaklak mga ka-farmer. O, tingnan nyo po. Ah, two weeks ago pa lang simula nga nag-ulan siya. Pero ah, ramdam na niya ang sobrang taba at tuwang-tuwa ang tanim sa sobrang ulan mga idol. Pero inalagaan ko talaga to ng spray at saka nilagyan ng uh, fertilizer para ito ay magampanan niya at saka uh, uh, nilinisan ko nga to, dinamuhan namin para para sa ganun ay uh, tumaba pa siya masyado at saka alagaan lang natin sa pag-spray mga idol. So ganito lang ang sekreto pag tayo ay may sili or wala pa tayong panggasto or may luma nga sili, wag natin patayin agad kasi pagdating sa ulan ay ito yung mangyari mga idol. So kapag tumanim ka ay ang tagal mo pang naghintay, pero yung luma mo nga sili, inalagaan mo lang, basta hindi lang namatay yung puno niya ay ang bilis talaga mga idol. O, habang siya ay namulaklak, namumunga, mayroon tayong harvestin agad. Tingnan nyo po.
Pulang-pula na mga hinog mga idol. So hindi masyadong marami kasi bunga pa to sa tag-init. Galing pa to sa Kuresma nga bunga mga idol. Pero this time nga talagang naka makapagpitas tayo kahit paano. Tingnan nyo po, marami ng bunga mga idol. Oh. Tingnan nyo po, dami ng mga bunga nyo. So ang lawak yan, punta doon. Yan. Tingnan nyo po ang taba ng mga sili kong tanim mo. Tsaka may mga mga tanim nga ako dito sa baba nga pansigang. Tingnan nyo mga idol, oh. Namutiktik sa sobrang bulaklak. Hmm, daming bulaklak mga idol, oh. Ayan, kahit saan mga parte niya. Ah, marami talaga mula ng bulak o na mutiktik sa bulaklak mga idol ang ating siling ah, labuyo. So ito po. Ito po. So konti pa itong bunga, pero sa sunod na semana or linggo, kitang kita nyo nangumbabit to, mutiktik. Ayun mga idol, oh, yung mga bulaklak nyo. So God bless sa lahat na uh, nanonood or makita nyo talaga ang aking production dito sa aming farm, sa aming farm mga ka-farmer. So the best talaga pag atik uh, tayo ay maging wise sa farm. So ito po, sinasabi ko lang sa inyo, kapag kapag uh, pinatay ko to nung nung tag-init pa ay magtatanim pa ako. So wala tayong pipitasin, wala, matagal pa tayo maghihintay para makapitas. Pero ganito, pag wala pa tayong talagang panggastos ay tiyaga-tiyaga lang muna tayo. Tulad nito mga idol, oh. Yan, sakit to. Ano to, yung bacterial, ah, galing to sa lupa. Kailangan talaga bunutin. Tsaka ah, ah, kailangan talaga bunutin at saka damuhan ang ating mga tanim. Tingnan nyo po ang agi sa patay noong Kuresma mga idol, oh. You know, ang layo-layo. Oh, patay ito sa Kuresma nung tag-init, lakas ng init. So buti nga tinirahan pa ako. Pag sumubra ng init ay buti nga natirahan pa tayo. Kung hindi tayo natirahan ay kailangan talaga magtanim tayo. Oh, yun dito, oh. Ang siling labuyo pala mga idol, kahit uh, matanda na ay sumalingsing ulit para siya ay magbigay ng bunga sa atin. Tingnan nyo po, namutiktik sa bunga sa lahat ng mga bahagi nila. Ayun. Ayun mga idol. So nagtitiis po ako rin dito sa pagdadamo para para hindi yun maagaw ng ating mga damo dito. Ang dadami ng damo dito mga idol. Yan. Ayun mga idol, oh. Dito sa baba medyo payat. Pero dito oh, sa mga kabilang mga bahin ay marami talagang magandang tubo. So farmer is uh, tiis-tiis lang muna. Pag tayo ay may produkto ay ay magkaroon tayo ng tiba-tiba sa pera pag maganda ang ating produkto or maganda ang ating pag-aalaga mga idol. Hmm, tingnan natin sa baba banda kasi dinamuhan to ang anak ko. Nagdadamo siya dito. Tingnan nyo po ang first layer dito mga idol. Ang ganda ng tubo. Kala nyo bagong tanim. Oh. Bali uh, panlawang buhay na to. Sili na to mga idol. Ito ay panlawang buhay na mga sili na to, labuyo na to. Pero makita nyo talaga sinik na sinik mga area nga hindi na mamatay noon. Sinik na sinik sa bulaklak at uh, mayroon na ring dalang bunga mga idol. Pwede nga tayo magpitas eh. Dahil tayo ay may technique or mayroon tayong uh, good idea mga idol. So ito po ating labuyo ngayon. Di natin pinatay. So sa kabila na to ay mayroon rin tayong sigang. So nagtatanim pa nga tayo ngayon mga idol. You know, uh, one month ago, uh, pagdating ng twenty-five, one month ago ng sigang ko. Pero uh, binirahan sa init ng dalawang linggo. Kaya nga nag-ugtok ang tubo. Pero babawi na to kasi uulan na mga idol. Surko na lang kulang nito. Tsaka spray na lang. Alalay spray. Oh, ang ganda ng tubo, di ba? Hmm. Kunti lang to mga idol. five hundred lang to. Ayan. Pero no, sa kabila ay Yung sabi ko sa iyo, yun ang labuyo ko. Ah, pinabayaan ko noong Kuresma, hindi ko pinatay. Tingnan nyo mga idol, gabukid talaga kung tingnan mo. Ang tataba. Saka ang ganda tingnan kapag ang tanim natin mataba. So take a good idea mga idol. Pag kayo ay may mga tanim dyan nga matanda na at saka wala tayong masyadong panggasto ay wag na natin patayin. Ah, alagaan na natin pagdating sa ulan ay talagang ah, tataba yan. Tulad sa idea ko siling labuyo, tingnan nyo po. So makita nyo talaga gabukid tingnan. Kasi ang taba niyan. Ang gagawin natin ay isprehan.